Isang malaking revelation ang ibinahagi ni Kathryn Bernardo sa isang recent interview. Inamin niyang talagang niligawan siya ni Alden Richards, at hindi lang basta-basta. Ang kanilang relasyon ay puno ng kilig at tamang timing, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit nagkaroon sila ng magandang samahan. Ano ang reaksyon mo sa pagbubukas ni Kathryn tungkol sa relasyon nila ni Alden? Pwede kaya silang magkatuluyan sa hinaharap? Isang malaking revelation ang ibinahagi ni Kathryn Bernardo sa isang recent interview. Inamin niyang talagang niligawan siya ni Alden Richards, at hindi lang basta-basta. Ang kanilang relasyon ay puno ng kilig at tamang timing, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit nagkaroon sila ng magandang samahan. Ano ang reaksyon mo sa pagbubukas ni Kathryn tungkol sa relasyon nila ni Alden? Pwede kaya silang magkatuluyan sa hinaharap? Isang malaking revelation ang ibinahagi ni Kathryn Bernardo sa isang recent interview. Inamin niyang talagang niligawan siya ni Alden Richards, at hindi lang basta-basta. Ang kanilang relasyon ay puno ng kilig at tamang timing, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit nagkaroon sila ng magandang samahan. Ano ang reaksyon mo sa pagbubukas ni Kathryn tungkol sa relasyon nila ni Alden? Pwede kaya silang magkatuluyan sa hinaharap? Isang malaking revelation ang ibinahagi ni Kathryn Bernardo sa isang recent interview. Inamin niyang talagang niligawan siya ni Alden Richards, at hindi lang basta-basta. Ang kanilang relasyon ay puno ng kilig at tamang timing, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit nagkaroon sila ng magandang samahan. Ano ang reaksyon mo sa pagbubukas ni Kathryn tungkol sa relasyon nila ni Alden? Pwede kaya silang magkatuluyan sa hinaharap? Isang malaking revelation ang ibinahagi ni Kathryn Bernardo sa isang recent interview. Inamin niyang talagang niligawan siya ni Alden Richards, at hindi lang basta-basta. Ang kanilang relasyon ay puno ng kilig at tamang timing, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit nagkaroon sila ng magandang samahan. Ano ang reaksyon mo sa pagbubukas ni Kathryn tungkol sa relasyon nila ni Alden? Pwede kaya silang magkatuluyan sa hinaharap? Isang malaking revelation ang ibinahagi ni Kathryn Bernardo sa isang recent interview. Inamin niyang talagang niligawan siya ni Alden Richards, at hindi lang basta-basta. Ang kanilang relasyon ay puno ng kilig at tamang timing, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit nagkaroon sila ng magandang samahan. Ano ang reaksyon mo sa pagbubukas ni Kathryn tungkol sa relasyon nila ni Alden? Pwede kaya silang magkatuluyan sa hinaharap? Isang malaking revelation ang ibinahagi ni Kathryn Bernardo sa isang recent interview. Inamin niyang talagang niligawan siya ni Alden Richards, at hindi lang basta-basta. Ang kanilang relasyon ay puno ng kilig at tamang timing, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit nagkaroon sila ng magandang samahan. Ano ang reaksyon mo sa pagbubukas ni Kathryn tungkol sa relasyon nila ni Alden? Pwede kaya silang magkatuluyan sa hinaharap?